Ko lang paano ang connection ng mixer, E Q, dual amplifier, puro R C A connector yung mga available ng kanyang mga gamit dito. Dito idol sa ating equalizer, ang available dito natin ay dalawa lang, ano, X L R at saka P L. Pero may mga ibang equalizer na yung available connector lang nila ay R C A katulad nito. Ayan ano. So ang pinagkaiba lang kasi nito idol, pag output dito sa R C A katulad nito, no? Kung halimbawa R C A output yung nandito sa inyong equalizer, so pag dual amplifier, ito lang ang gagamitin natin na kung saan channel one, channel two, output R C A ano. So paano natin siya ngayon ma-input para maging dalawa ito sa input ng bawat amplifier? Kung halimbawa dalawang amplifier natin, so gagamit na tayo dito ng R C A Y splitter katulad nitong hawak natin. Ano? Hindi kasi natin siya madidemo dito dahil yung ating equalizer dito ay P L at saka X L R. Pero ito, ah, halimbawa lang natin na itong R C A na to ay output ng ating equalizer. Ano? Dito lang tayo mag-i-example para mas madali masundan dahil ito R C A. So halimbawa itong ating R C A Y splitter na to, dugtong natin ito sa dalawa natin na R C A, yung dual R C A natin output, ano? Halimbawa. So dalawa ang ating paggagamitan na amplifier. So kung halimbawa nasa output tayo ng ating equalizer katulad nito, so i-output natin ito, output ng ating channel one. Halimbawa ano, equalizer ito, output ito ng channel two. Ayan. Tapos ito, ang output ng ating channel two, pwede natin ito madugtong sa ating, uh, isang amplifier, tapos ito naman sa pangalawang amplifier. So mayroon settings po yung ating equalizer, ano? Katulad nito, channel one at saka channel two. Ayan, itong channel one, ito naman yung channel two. Ngayon, nasa settings natin yan kung ano ang gusto natin palabasin dito sa bawat channel ng ating equalizer. So ang, ang ginagamit ko rito ay D B X two one five, ano, two one five siya o, uh, fifteen band na equalizer. Ayan, fifteen band sa channel one, fifteen band sa channel two. Kung gusto natin na ilabas yung vocal nito, so iangat natin dito yung six to ten, ano, ilamang natin yung band niya. Ganun lang din dito sa kabila. Ayan. So meron naman tayong pinakita nito o inactual naman natin ito kung ano ang mas gusto natin dito ilamang, ano. Halimbawa kung tweeter, eleven to fifteen, one to five, yun yung ating low, uh, six to ten, yun ang ating, uh, mid. Ayan. So ganun lang siya idol, ano, ang gagamitin natin. Pwede tayo gumamit ng R C A Y splitter. Pero kung halimbawa, dahil uh, ganyan ang inyong connection o yung inyong connector, so output tayo dito, R C A to R C A na gagamitin natin. Ang mangyayari lang dito, output ng ating mixer papunta sa input ng ating equalizer. Pagpapasok tayo ng signal idol, dapat nasa input ang ating connection. Pag nagpalabas tayo dito sa output, output papunta sa input. Halimbawa, nag-input na tayo dito sa ating equalizer, mag-output tayo dito sa ating equalizer, papunta na ngayon sa ating bawat amplifier. So halimbawa, katulad nito, yung channel two para sa isang amplifier, yung channel one para sa isang amplifier dahil dalawang amplifier ang gagamitin nyo. Yun lang idol, ano, pag R C A output, gagamit kayo ng R C A Y splitter na to. Ayan.
Para magkaroon tayo ng connection sa channel one, channel two output ng ating equalizer. Ito na yung ating dual amplifier. Ito naman yung ating R C A Y splitter. Ayan, nakadugtong dito sa ating R C A to R C A uh, connector. So halimbawa, ito ay sa isa nating amplifier. Ano, ayan. Tapos ito naman ay sa pangalawa nating amplifier. So audio input lang tayo lagi, idol, ano. Tapos itong dugtong na to ng ating R C A Y splitter, ayan. Yung pinakadulo na to, one channel two, ito na yung i-output natin sa ating output kung R C A output. Available connector dito sa inyong equalizer. Ayan, output ng ating mixer, papunta lang din dito sa input ng channel one, channel two ng ating equalizer. Tapos yung output, ito na yon, yung connection ng ating R C A Y splitter dito sa ating dalawang amplifier. So,